Ilang cambio nito?
Wa, ano to ah, ang hanggang four lang ginagamit ko pero nine. Umaabot ng nine to.
Nine, nine gear?
<laughs> nine.
Oh, bali siguro.
Yung pang nine, pahugot. Pag naputol, pa pagawa mo na lang.
Oh, parang...
<laughs>
Sir, lagay ko lang to. Ano ba to? Tukod yan dito? Tukod?
Hindi, pare, nakikialam. Antena to ng radyo.
Oh, sorry, sir. Sorry, sorry.
Paluin kita sa ulo nito eh.
Mm.
Pag-uusapan natin yung presyo.
Baka yun lang, baka mahal kasi kumpleto eh.
So,
Oo, kumpleto. Saka ano eh, ang ganda ng gulong.
magbebenta ba ako hindi kompleto?
Malaki.
Hindi naman ako ikaw eh. Mukhang kulang-kulang ka eh. Ito. Ah, pa mga nagme-message, puro wala namang interest yung mga bumili na to. Ayan. Mamaya pala to. To. Hello. Oo, malapit lang ako dito. Kaliwa ka dyan. Kaliwa ka dyan, no, pre. Kaliwa ka dyan. Yes, sir. Ah, dito lang ako. Malapit ako. Malapit ako dyan sa kung nasan ka. Oo, oh, sige. See you, boss. Sige. Ayos.
<laughs> Tinitingnan ko to matagal na.
Boss, kami kausap mo.
Ako yung nakausap niyo sa ano? Yes, sir. Ako yung kausap niyo sa ano?
Uy, pare.
Sa market marketplace.
Si... Oy, kamusta? Oo nga, oo nga. Alam mo, pare, at, at dami tumatawag sa akin kanina para, ano, i- i- sabi ko, yung unang-unang tum nakausap ko, yun ang unang pagbibigyan ko. Eh, kasi, hilig ko kasi sa mga, ano, outdoor, mga ito, ginamit ko to, ginamit to sa, ano, sa ni Lara Croft sa shooting niya.
Oo, salam. <laughs> Yung ano, yung, ah, gina, ginamit niya yan.
Hindi, ginamit niya to, ginamit niya to. Ginamit niya to.
Oo.
So, ito, binibenta ko to, medyo, medyo may presyo to, ha.
Nga. Aha.
Kasi, mahilig ka talaga mag-camping.
Sana. Oh, mahilig ako, sir.
Ito, mamaya papakita ko sa iyo yung mga ano niya, mga features niyan.
Sige, sir. Mukhang maganda eh, no?
Ito. Ito, gamit to sa ano, Traders of the Lost Man. Nung nawala yung tao.
Baka naman di ko kayanin ang presyo niyan, sir.
Hindi, hindi. Mamaya pag-usapan natin.
Sa'yo rin to, boss.
Ito.
Ito.
Bibenta ko ba ito kung di akin? Nasa Canada ako, mukha ba ako magnanakaw, pare?
Sira, sira, bro, magkano mga parang makatawad tayo.
Parang yung mga ano. Ito mga motor.
Ito, la, sakto, malapit na mag, ano, mag-summer, no?
Ito yung big bike ko, tsaka ito yung pang, ito yung enduro ko.
Pang off-road dyan.
Ito pa, off-road to. Ito pag ginagamit ko pag pupunta ako sa, pupunta ako sa van.
Ito, sir, ano to?
Ano yan? Um, side mirror nun. <laughs>
<laughs> Ba't ba, baka wala, wala.
Side mirror. Kaya kasi mababasag pagka, ano, pagka outdoor. Kaya ganito lang, kapaan lang yan.
Ah, yun.
Ito.
Oh, delikado to. Mukhang, mukhang totoo to, sir, ah.
Binibenta ko rin yan. Ayan yung unang-unang, unang-unang wolf na pinatay ko rito.
Wolf to.
Hindi ko ginamitan ng baril yan. Ang ginamit ko rin nail cutter, pare.
Ano? <laughs> Sir, okay lang, pasok ako.
Sabi ko sa'yo. Mamaya na pare, para, baka i-demanda kita. Di, bahay ko yan, pumapasok ka eh.
So, sorry, sir, sorry, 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 sorry.
Baka may trespassing ka dyan, Kuya Rex.
Pinapaliwanag ko pa sa'yo ito eh. Pare ito.
Oh.
Itong features nito, dahil nga syempre, mahilig ako sa off-road.
Aha.
Ito, uh, umaakit to ng ano, mga Ganyan, oh.
Vertical talaga.
Vertical talaga. Minsan nga pag ganyan eh. Pumatras na lang ako kasi ako yung natatakot.
Oh, I see. Ah, delikado to.
Pag ganun.
Baka, baka gumano, baka bumak dive.
Kasi pag ganun. Tsaka kaya nga may ganyan yan eh. Hindi yan na maano. Pag gumanyan yan, may spring yan pabalik. Hindi ka maano.
Spring loaded pala yan.
Sa kotse na to, ano?
Hindi to eh. Pare naman oh.
Malupit, no? Uy!
Kunin mo na to, Kuya Rex, kunin mo na to.
Ito yung mga gamit.
Huwag ka na magdalawang isip.
Maganda, maganda to.
So, kompleto ko.
Kunin mo na to, Kuya Rex.
May panggatong.
Oh, ano? Sir, lagay ko lang to. Ano ba to? Tukod yan dito? Tukod?
Hindi, pare, nakikialam. Antena to ng radyo.
Oh, sorry, sir. Sorry, sorry.
Paluhin kita sa ulo nito eh. Ito pare, ito yung mga kahoy, panggatong, kumot. Ito pa, pagka mga, kasi siyempre camper ako, pare.
Aha. Aha.
Isama na to lahat ng gamit. Oh, sa pang troubleshoot.
Sama na yan.
Oh, pag nag-away kayong dalawa, <laughs> tigisa kayo.
<laughs>
Pero huwag niyo gagamitin, huwag. Ah, ano yan, pang ano lang. Biro lang yun, ha. Ito, meron tayong takore.
Pero mag... Kompleto pala to, no?
O, pang, yan. Kompleto yan, pare. Meron pa tayo ritong kape.
Kunin mo na to, Kuya Rex. Ganda nito.
Kompleto.
Hindi, depende. Depende sa presyo, bro. Kung...
Mapag-uusapan natin yung presyo.
Baka yun lang, baka mahal kasi, kumpleto eh.
So,
No, kompleto. Saka ano eh, ang ganda ng gulong, malaki.
magbibenta ba ako hindi kompleto? Hindi naman ako ikaw eh. Mukhang kulang-kulang ka eh. Pare, ito, ito ang pinakamalupit dyan.
Ang naman itong ano mo?
Sarado yan. Naka ano yan eh.
Okay na yung susi. Inawakan mo na pala, pare. Magnanakaw ko ba?
<laughs> Hindi. Na ano lang, sir. Kala, hindi ko,
<laughs> Sa susi.
Napulot,
Kaya hirap
hindi ko, hindi
nakapulot sa loob.
papasok-pasok ka doon, pare.
ko, kursunada ko nga kasi to.
Parang ayoko na.
Kabila yata yung ano yan eh.
Ako yung may-ari na sa susi ng sasakyan ko ah. Karapper ba kayo?
<laughs> Ha, sir, baliktad eh. Paano ba yan?
Baliktad na to.
Paro, ba't tinuturo?
<laughs>
Konti na lang pare, tatawag na ako ng pulis.
Wag, wag naman.
So ito ah, siyempre, dito pwede sa mga maliit na tao kasi.
Kursunada. Ano, matindi, no?
Kasi nga yung mga, mga, mga pag nasa, nasa ano ka, nasa out, outdoor ka, pare yung mga fox, madaling kagatin.
Oh, mabibiyak ang ano ko. Aha.
Ganun ka agad, pare.
<laughs> Sabagay, may katuwiran ka.
<laughs> Di ba?
Pwede nga, no?
Di ba? Nag-iisip ba kayo? Kaya matalino ko eh.
Ito ba? Aba, mataas masyado, no?
So ito na, ganun talaga yan, pambahayan.
Yung ground clearance. Sir, ilang ano, ilang cambio nito?
Wa, ano to ah, ang hanggang four lang ginagamit ko pero nine, umaabot ng nine to.
Nine, nine gear?
Pag rekta, <laughs> nine.
Oh, putya.
Primera,
Maganda. Aha.
Parang sports car, ano?
segunda, H, C, H. So apat na H.
Oh, ma di bali siguro.
Tapos yung ano, yung yung pang nine, pahugot. Pag naputol, pa, pagawa mo na lang.
Oh, parang ba?
<laughs> Kasi hindi ka naman aabot ng nine, hanggang four ka lang, pare
Kuya
Sa, sa,
naman.
Rex, kunin mo na to.
sa,
Pang emergency to.
Grabe to, sakya, kunin mo na to.
At ito pa pare, wala talaga sa, sa ito lang Jeep ko, meron ito ah.
talaga?
Special feature, nakita mo to?
Oh, maganda yan eh. Square box. Ano ba yan?
<laughs> Coffee maker,
Para sa ano yan? <laughs> Holy sh...
coffee maker, microwave, uh, heater, aircon, lights, lights, camera, action.
Wow, dami ah. Dami, dami feature, no? Oh, dami pa.
<laughs> Tapos tol, di ba mahilig tayo sa outdoor, di ba?
<laughs> Kompleto pala to. Oh.
Eh, nakita mo yung tubig na yan?
Oh, ano yung ibig sabihin niyan? Nag Nag-submerge ka?
Pag papasok ka sa tubig, isisil niya to.
Ganon?
Isisil niya, waterproof.
Baka kayanin ko kaya ang presyo nito, isisil.
Di pa, hindi pa ako, ano, ang huwag natin pag-usapan yan.
May coffee maker pa.
Pa, ito, at mag, magsisil siya sa loob, tapos bilisan mo mag-drive kasi mawawalan ka ng oxygen.
Aha.
Yun, <laughs> seal nakasil siya.
Sa sobrang seal.
So, kailangan magdala ka ng dali.
Grabe, seal pack pala ang dating yan, no?
O, hindi ka naman mamamatay agad.
Oh, okay.
So, pag emergency lang yan.
Eto, sir, ano to?
So, na ito, pagka, ano, pagpagod ka, habang nag-drive ka, gumaganon ka, yung bunganga mo.
<laughs>
<laughs>
Ganun talaga yan?
Ganun talaga yan. Pare.
Akala ko lagay.
Pag, kasi siyempre, nagda, pag, pagka medyo mahaba biyahe mo, pag, minsan, eight, twelve hours ka na nagda-drive, nakakapagod, di
Ah, sadya mo na yan.
Sa bagay, nakakapagod.
ba? Ganun ka, relax kang ganun.
Buka nga yung gagawin.
<laughs> Bunganga gamitin mo.
<laughs>
Pagka medyo nagtitrip ka na nun, pero wag mo gagawin, bawal din sa Canada yan.
Ah, sige, sige, sir.
So, ito, lock.
Ano?
Mukhang mahal to, Kuya Rex. Mukhang mahal to.
Lock yan.
Ah, yan yung ano niya.
Ang picture nito, alam mo, tumatakbo. Alam mo naman mga kalye dito sa Canada, di ba, diretso?
Diretso.
Kunin mo, ilak mo.
Kumawa ka lang.
Ganyan ka lang. <laughs> Hindi yan liliko.
<laughs> Diretso lang yan. Kasi nakalak.
<laughs> Di ba? Yan ang purpose niyan.
Pwede, pwede.
Diretso lang.
Mukhang parang cruise control to.
Cruise control yan, manual nga lang.
Ano bang year to?
Tapos, pagka may mababangga ka na, bilisan mo lang magtanggal, siyempre.
Para may ilag. Ganun.
Sa bagay, daan dito eh, dire-diretso lang eh, no?
Ganun lang yan. So, ito pa.
Oh.
Kita mo tong left. Ito.
Ano yan?
Ito.
Ano yan?
<laughs> Yan ang tinasabi ko sa'yo eh. Ito yung eject.
Ano, Jack? Ito, lalabas ng upuan mo?
<laughs> Bukas. Ayan o, ito. Pag hinila mo to. So, halimbawa, yung head-on,
Ah.
hilain mo to, pak! Lipad ka na. May parachute ka doon sa likod eh, no?
Siyempre, ang daming feature pala nito.
Pare.
Grabe, no?
Siyempre, pare, anda, isa lang yan sa mga marami pang pictures nito.
Ito, sir. Ito, ito, pang ano to eh. Ano, ano ba to? Yung ano, lagayan to ng kumot?
Ayan, isa pa yan, pare.
Hindi. Ano to?
Owning yan.
Oh.
Binili mo to, owner ka na.
Oh.
Owner.
Oh, owning. Owner.
<laughs> Owning yan. Owning, I own it and you own it na. Owner ka na yan, pare.
Oh.
Pero hindi, binubuksan yan dito.
Yun pala yun. Tapos,
Tapos, pag mabilis ka, wala ka nung brake, nagiging ano yan, eh, sail.
<laughs> parang bangka rin pala to.
Parang, pa, parang, parang payong.
Malupit pala to, yung kukontra.
<laughs> Buksan mo.
<laughs>
<laughs> Oh, ayan na yan.
Ang lupit, men.
Pare, usapan natin presyo.
Ah, sige, sir.
Usapan natin presyo. So, bibigay ko na lang sa'yo ng ano to, mga twenty.
Um, wala bang bawas yun, sir?
Tsaka lahat yan bago.
Alam mo, gustong gusto ko to eh. Kaya lang, twenty.
Pwede, pwede ko bigay sa'yo na mas mababa pero tanggalin, walang plate number.
Wala plate number.
Plate, walang plate number. Pag nahuli ka, bahala ka. <laughs> Okay.
Mahirap yun ah.
Ito, rehistro yan, nakarehistro. Tsaka ito ilaw, tabo, pagka medyo may mag nagte-tailgate sa'yo, buksan mo lang yan.
Yan pala yan. Tapos pagka...
Huwag mo isasagad yan, pare. Natutunaw yung kotse sa kanya. May tinira ko niyan papuntang bab. Tunaw, lumit yung kotse.
<laughs>
Tinadyakan ko na lang sa tabi.
Ano, laser beam ah.
Laser beam yan?
Laser beam pala yan?
Tinututukan ako, ano ng ano, tailgate ng tailgate.
Oh.
Binuksan ko. Paglabas ko, lit, binato ko na lang siya.
Nabuisit ka. <laughs>
Delikado nga ito, ano?
<laughs> Binato ko, wag yung gagamitin yan, ha.
Tama kaya. Eh.
Ito. Ito, mura lang.
Ito naman.
Talaga gusto ko, matagal na sa akin to.
Ito may trailer pa yun eh.
Ito, panghila niyan. Pag, kasi nag-hunting ako, di ba?
Ah.
Ang dami kong dati, nag-hunting ako sa may, ano, sa may, sa, sa ba ako nag-hunting?
Laki na ito.
Jasper.
Ah.
Dami ko nahuling, ano, usa.
Ano?
sixty-four na isakay ko dyan, nalaglag yung kalahati eh. Sa highway, nakuha nung
Nakuha.
Legal pa ba yun? Legal pa ba yung sixty-four?
sixty-four. <laughs> Ang dami. Ang dami.
<laughs> sixty-four.
<laughs>
sixty-four?
Shotgun.
Pwede pa ba yun, boss?
Shotgun. Gina... Gusto niyo ba, ayaw niyo ba? Pare, tin...
Hindi, hindi, hindi.
nakikita.
Huwag mo na kumontra. Okay na yan eh.
Shotgun, pare, gamit ko shotgun. May tawag kasi ako sa usa eh.
Ano?
Pag may, may meron ko yung mga, sa inyo ko lang tuturo to, yung usa, pagka gusto mong twenty, ang, ang tawag sa usa, hey, yo!
Ano to?
Ganon?
twenty, lalapit. Huwag mo sabihin to sa iyo, tuturo. Ay, pag sixty, <laughs>
Ga
lapit agad siya. Kahit paluin mo lang ng tsinelas, mamamatay yun eh.
Tanga, ganon pa, ganon. <laughs> Para pala langaw lang yung mga usap.
Hindi mo na binabaril ko sila.
Okay, at least ko Oo.
Lapit ng usa, alam mo, nagugulat yan. Magugulat yan niya, mga sumigaw ka. Ganun lang yan, oh.
Hindi nagagalaw.
Martilyo mo na lang din.
<laughs> Talagang ano, kahit maubusan ka ng bala pala, ganun-ganun ka lang, no?
Pag sinasakay ko dyan. Kasi ito, benta ko na lang to sa'yo, tol.
Ah, isang kotse na ito, ano?
Magkano naman to, sir?
Ano lang to? Bigay ko na sa'yo ng four.
four thousand?
four. Gusto ko seven, may kasama yung usa. <laughs>
<laughs> Okay na yan, maghanap lang ako sarili kong usa.
Okay na to. Oo, eh, tama.
Ito, ito, ito.
Ito, trip mo rin. Ito, medyo ginamit ni Tom Cruise to.
Gusto ko maganda kulay, oh. May,
Pare, napanood mo to sa, sa ano, yung uh, Mission Impossible.
Ginam, anong movie ba to?
Ito yung ginamit niya, yung nalaglag.
Six?
May parachute to dito.
Maandar ba to? Sir, okay lang, iyan ako.
Okay. So yan, sa'yo na yan, ha?
I,
Tapos, ang hindi ang gasolina.
ano ito?
Ito, papalitan mo to. <laughs>
L P G! Malupit pala talaga to.
Para kayo naman, ano ka ba? Ako, tinatanggal to. Props lang yan. Ito yung pinapasok siya, so nakaganyan yan.
<laughs> Yan yun?
Yan ang gamit ko.
Pero good for ano na yan, sir?
Pero matagal ito, matipid yan.
Matagal, ano? Ah, matagal. Pang long ride na.
One month. One month.
I see. One month. Patagal din pala, no?
Tapos may kuryente siya. Tapos pagka ayaw na, minsan pagka nabalahaw ka, ayaw mo, no, ito may kasamang gas, busa mo, sindihan mo na.
<laughs> Yan lang pala yun.
Ang daming gamit pala dito.
At meron pa ako rito, Brad. Ito pa, ito pa, ito pa.
Ay, ang dami pa.
So, dito tayo.
Ang daming pang gamit.
Kaya boss, napansin ko to. Ano ba to?
Ay, nakita mo may tupi.
Binibenta mo to? Kailan labang ka? Oh.
<laughs> Nakita ko kung may tupi.
Oo nga eh, may kumalalim dito.
Pare, pag sinasapa ko yun, natutupi yan.
Grabe ka ba?
Kawawa, matigas.
Malakas pala yung kamay mo, sir.
Ito yung ginamit ni Pacquiao nung nag-uumpisa pa lang siya.
Oo nga, no, sir. May tupi nga, no?
Noong nakipaglaban siya kay Mayweather, ito yung pinag-practicean niya.
Ito.
Tig-isa kaming tupi niyan. Ito kay Pacquiao, ito akin.
Ah, ganon?
Oo.
Tigas.
Ang ganda, ano? Mag...
Ibigay ko na lang sa inyo itong muro to. Remembrance to, pwede ibenta kay Boss Toyo yan.
Ganon? Baka hindi.
Magkano to? two five.
Si Boss two five.
two five.
Magkano kayo mabibenta kay Boss Toy?
May pirma yan ni, Ma- ni Manny Pacquiao. Nasa loob nga lang.
Ito, ito ba yun, boss?
Ayan, eh, oh!
Eh, eh, pirma?
Kita mo, marunong pala ito tumingin. Ayan, yung pirma nasa loob.
Oh, pero may initial.
Meron, pero pag para makita mo yung pirma, ihiwain mo ng blade to.
Ay, masisira.
Nasisira na.
Okay.
Sa bagay.
Yun lang yun. So, ito pa.
May mga gym ka rin dito, boss, ano?
Sabi ko kasi, mahilig ako sa outdoor eh. Ayan, mga bike oh.
Ito.
Oh, daming bike ba?
Ang daming bike, Kuya Rex, oh.
Ito, downhill.
Aha.
Ito, road bike.
Aha.
Ito, B M X, pangrampa.
Aha.
Ito, bike ni Mister Bean.
<laughs> Yan ba yun?
Pantanga yan eh. Pangtanga lang. Pag gusto mong magbike na medyo tanga-tanga ka.
Yan yung gagamitin.
<laughs> Mukha kang tanga. Ayan. Tapos itong dalawang bike na to, ah, pang-exercise lang yan.
Aha.
Stay put.
Oo, oh, parang stationary lang.
Mga ano ka rin dito, boss, oh.
Exer- skateboard, ayan. Tip mo?
Hindi ako marunong yan, boss, eh.
Snowboard yan, pare.
An
Snowboard yan, oh. Snowboard, oh.
Kompleto, no? Kuya Rex, kompleto.
Kompleto yan.
Matigas yan. Kasi lalagyan mo lang ng kumot yan, pwede kang magplantsa.
<laughs> Ganun magamit yan. Marami pa lang ano, hindi ko ano ah.
Pwede pala gamitin sa plancha.
Ay, ito ang pinakamatindi. Ginamit ko sa ano yan. Tour de France.
Yan?
Oh.
Sino kasabay mo si ano, Mister Bean doon? Hindi.
Di!
Sino?
Ano naman yung si ano, si Armstrong. Sabay kami. Pinupog ko yun eh. Kinindatan lang ako. Sabi sa akin, mapapaya ako sa bansa ko.
Kompleto talaga.
Pinabayaan ko.
Binabayaan mo na, nagbigay ka na lang.
Ito, mga barbell.
Dami yung binibenta, sir, no? Ito may mga...
Ito, Willie, isang set yan. Ginamit ni Arnold Schwarzenegger to, ha.
Hindi, nagbo-box. Kuya Rex, nagbo-boxing nga yun, oh. Ito may mga ano ito.
Ayan, no, naniniwala ako.
Oo, oh, oo nga, di si Pacquiao. Ano nga pala yung...
Oo.
Arnold Schwarzenegger may-ari nito.
Ah, talaga?
Oh.
Collectibles pala to.
Kaibigan ko lahat to. Si Lebron ginamit din to. Kaya lang di nga niya nabuhat. Kaya medyo, ito, dartboard.
Bakit? Sino may-ari niyan?
Marunong ka din yan, boss. Yung ganito.
Pare naman. Sample.
Sample nga, boss, ah. Sample, sample, boss.
Sample lang mo, sample, sample, sample.
Sample.
Ito naman. Bebenta ko ba ito kung pakaya ko ni Ojit, hawakan mo na to dahil baka yun na to.
Kuya Rex, mabibilib na ako dyan kapag na ano yan.
Sige, sir, uh, subukan mo nga tamaan yung ano, sir. Ay, yung gitna, yung gitna.
Ano?
Wah, talaga naman. Bababa, groupings. Talaga malupit pala to. Sir, pwede ko subukan?
Huwag na, hindi ka pa nga bumibili. Subukan mo na eh.
Sayang naman.
May mga pin ko kasi mahal yan. Titanium niya, may platinum, may kahoy, may chopstick.
<laughs> Chopstick ano yan? Paano?
So, ayun na nga, pare.
Ang dami, kompleto.
Kasi marami pang darating. Pinagbigyan ko lang kayo.
Eh, sir, ma...
So, ano na?
May, may...
Ano na ang mga nagustuhan nyo?
Eh,
Pag-usapan muna namin, sir.
Sige, pag-usapan nyo ako.
hindi, may naisip na ako kasi nangyari kasi, sir. Talagang, ano, birthday ng anak ko.
Oo.
Ayun.
Eh, gusto ko sana ng regalo.
Mukhang magkakasundo tayo.
Eh, gusto ko sanang bilhin. Eh, ito sana.
Sir, oh. Hindi ko na ito mamaya.
Okay lang to, sir?
Napakasira ulo mo. Kanina pa ako nagpapaliwanag. Yan ang pala bibilin mo.
Ito.
Umalis na kayo rito. Baka labasan ko kayo ng shotgun, pare. Huwag na kayo babalik dito, ha?
Okay lang naman sana, kaya lang ay.
Umalis na kayo! Wala akong kwento! Nahirapan ako naman kagad.
<laughs> Matapang pala masyado to.
Mukhang magnanakaw ng pansit, eh.
Hindi naman po pwedeng ganun-ganun lang, di ba?
Marami.